So, ayan na guys, nalipat na. Linisin na natin uli yung kulungan, nalagyan na natin ng lupa. Ayan na sila uli, nabalik ko na at nakain na uli. So, ayan na sila, may tubig na at saka kain-kain na uli sila. Ayan. Sarap na ng kain nila, no? Ano, kay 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 na uli sila. So, yung bali yung nanay niyan at saka yung tatay andun sa kabila, ah, as of now, hindi pa uli na itlog yung nanay nila. Pero ang kulay nun, kakulay niya yung babae natin na yun. Yung nag-iisa. Kasi itong dalawang kulay orange na to. Ah, uh, lighter color lang yan dun sa tatay nila. So, ayan. So, ewan ko kung pag nalipat natin sila sa medyo malaki-laking kulungan, pag sabay nung pag nalipat natin yung mga ibon, kung mag-start na silang umitlog, magiging yung nanay. Kaso yung ano, baka hindi pa kasi nga lugon yung tatay, tsaka yung nag-start na maglugon. So, siguro baka by ano na yun, mga December o ano, kung sakaling iitlog yung nanay nun. Pero ito, ewan natin kung ano, uh, mag-start na kung kailan mag-start mamitlog. So ito, hanggang dito na lang muna to ang video natin para sa kanila. Sana po nagustuhan nyo. Maraming salamat po sa panonood. God bless po.